Pero sandali lamang, si P N P Chief General Rommel uh, Francisco Marbil, hinimok ang pulis na protektahan ang dignidad sa nalalapit na eleksyon. Abay, akala ko uh, ipapatawag yung uh, pulis na nag-ala Ricardo Dalisay dun sa sa Zamboanga ba yun? <laughs> Alamin nga natin, oy, uh, fifteen thousand ng mga pulis ang itatalaga sa selebrasyon ng uh, Black Nazarene sa January nine.
Monday, Monday.
Alamin nga natin ang uh, latest paghahanda ng uh, Philippine National Police. Aris number, uh, uy, nga pala ha, ayan, uh, may uh, report na ba ang P N P uh, Chairman uh, Boy George ha? Ano-ano mga probinsya ba ang uh, itinuturing na hot spots ngayon ha? Kaugnay sa nalalapit na eleksyon. Aris number fifty-two, Edniel Parrosa, please come in, Edniel.
Lakay, inatasan ng pambansang pulisya ang mga tauhan nitong protektahan ang dignidad ng hanay sa nalalapit na midterm elections ngayong taon. Yan ang mensahe ni P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil sa unang Monday flag raising ceremony ng Campo Crame ngayong twenty twenty-five. Ayon kay Marbil, hamon sa P N P ang gagawing pagbabantay sa seguridad ng senatorial at local elections. Hindi umano dapat magpa-apekto ang kapulisan sa tinawag niyang undue influence o mga impluensya, lalo na pagdating sa politika. Pakinggan natin ang general.
Our dignity as police officers is one of our most valuable assets. Let us not allow anyone to take it from us, for no one has the right to do so. We must protect our integrity and never allow it to be compromised by temptations or undue influence.
Ginawa ni Marbil ang pahayag sa kanyang talumpati dito kani-kanina lamang sa harap ng P N P personnel kasabay ng araw ng pag-imprenta ng COMELEC sa opisyal na balotang gagamitin sa halalan. Magsisimula ang election period sa Enero dose at inaasahan natin, Lakay, na ilalabas na anytime soon itong listahan ng mga areas of concern na may kaugnayan pa rin sa eleksyon ng twenty twenty-five. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H.
Ayan na, uh, Edniel. So, uh, wala pang report ang uh, P N P kung uh, saan yung mga lugar na hot spots sa kaugnay sa darating na eleksyon.
Oh, bago, ba, actually, Lakay, bago magpalit ng kalendaryo, bago matapos ang twenty twenty-four, mayroon ng mga rekomendasyon ang Philippine National Police kasama ng A F P na isinubmit doon sa pinakahuling uh, command conference dito sa Camp Crame. Pero yan ay dadaan pa siyempre sa scrutiny at uh, COMELEC, Lakay, ang mag-a-announce nitong uh, final na listahan ng mga pasok sa election areas of concern. Aantabayanan, aantabayanan natin, Lakay, kay COMELEC Chairman George Garcia.
Wala pa bang uh, binabanggit kung saan uh, lugar ito? Uh, ang B A R M, ayan, mainit din sa B A R M, ha? Abay, uh, saan ba? Uh, saan ba mainit ang uh, labanan ng politika?
Oo, Lakay, meron na yan. Meron ng uh, nirekomenda ang P N P, Lakay, pero yung final list ay uh, i-announce ng uh, COMELEC uh, anytime soon. Lalapat January twelve ay formal nang magsisimula yung election period.
Teka muna, anong uh, direktiba ng uh, P N P Chief? Paano yung mga pulis na nakatalaga sa mga politiko? Ito ba ay uh, i-recall o sila ay mananatili?
Oh. Uh, kung matatandaan mo, Lakay, nireport na rin natin na maliban doon sa mga detail, security detail ng mga V I Ps, ay maging yung mga pulis, Lakay, na naka-assign doon sa kung, kung saan sila botante, ay may reshapo dyan lagi, Lakay.
Mm-mm.
Yan ay uh, regular na ginagawa every three years, kumbaga every maghahalalan. So we expect na ngayong twenty twenty-five, eh, more or less, eh, baka tapos na rin.
Mm-hmm.
Kung hindi man, eh, nasa process na dahil nagsimula na nga yan, yung pag-recall doon sa mga security detail ng mga V I P, lalo na yung mga kakandidato, Lakay, sa eleksyon, maging yung mga pulis na nakatalaga initially doon sa mga lugar kung saan sila botante, yan ay magkakaroon ng balasahan. Nag-start na yan, Lakay, noong twenty twenty-four.
Okay, maraming salamat, Edniel Parrosa mula sa Kampo Crame.
Balik sa iyo, Lakay.
Damdaming Bayan.